Guys, part two ng paglilinis. Ayan, oh. Malinis na siya. Maganda na, guys. Ang problema, kailangan ito na. Ganda na siya. Malinis na. So, eh, lilipat naman natin yung mga halaman. Ay, ay, ay. Mabigat. Mga halaman ito. Nakakakuba. <laughs> Nakakakuba ang maghalaman. Mm-hmm. Tapos, yan. Sorry, maingay. Kasi guys, ganito gagawin natin. Si Lola, eh, sinisipag yata si Lola. Tingnan mo. Yan. Patutuyuin natin itong ating hinuhugas, minama. Iba naman kung bagong map nito guys ha. Ito naman yung square. Pagkatuyo nito guys, itong minamap na ito ni Lola, hindi kasi pwedeng i-move ang mga pa furniture, mga paso pagbasa. Nagsisipagguhit. Ayan. Guys, ito pang ayuda. Mm. Nivea lotion, body wash, order ng mga uh, order ng may mga pera. <laughs> Order ng mga uh, hindi magaganda ang kotes. Kaya magne-Nivea daw sila <laughs> para pumuti. <laughs> Yan. Lalagyan natin ito sa door to door. Tapos guys, ito naman, ayan, tingnan niyo. Ang dami kong basura. Ito, pang-ayuda guys. Nutella.
Ay. Tapos, guys, marami tayo dito pang ayuda. Ayan. Lalagay natin siya sa kahon. Dahil madami nga tayong pang ayuda. Baka mabasag. Sana hindi matumba. Ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ayan. Yung ating pop pig. Ginagamit natin sa ano. Ay. Guys, yung ating shark bite. Mm-hmm. Oh, yan basura ni Lola. Napakadami. Dati noon guys, dalawa kami naglilinis. Namimiss ko siya. Kasi wala akong katulong. Paglilinis. Pero one day meron na. Oh guys, oh, ang ganda. Pako. Ito, oh, pako. Move natin siya. Ay, ay, ay. Ayan. Ayan. So, ay, ay buhay. Ay. Napunit na pati. Wawalisin natin guys. Uh, pagod na. Pangayuda! <laughs> Pangayuda! Lima yan guys. Pangayuda.
Ay, ay, ay. Ayan. Ayan. Kailangan ganito yung board. Ginagamit namin pag nagagawa ng ravioli, nagagawa ng gnocchi, lahat ng klaseng pasta. Dalawa to guys. Isang malaki, isang maliit na table, uh, board. So, pag nagawa kami ng gnocchi, ayan, ginagamit namin siya. Hindi naman siya kadumihan guys kasi araw-araw, hindi araw-araw ko nililinis pero konti-konti. <laughs> Kasi mapapagod si Lola sobra. Hindi kailangan ni Lolang mapagod na. Ayan. So itong ating Nutella ay ating, uy, bigat. Guys, ang isang Nutella ay tatlong kilo. Kaya sobrang bigat. Siguro mamaya o bukas ko gagawin. So guys, yung mga tinapay na luma. Hindi pagod. Tapoy! Ayan. Natin nilagay siya. Para hindi nakakatakot na mahuhulog na guys. Ayan. Ayan natin sa likod. Tapos, uh, pagod. Lalagyan natin mamaya yan sa box. Mm-hmm.
Nakakapagod. Kapoy. Pag mainit guys, kanina nakasombrero ako. Parang Mexican. Yan. Ito. Ayan, may saging tayo guys na tundok. Ilalaga natin bukas. Ayan. Palaga natin. Ay.